Ang lalaki ay hindi sinasadyang kumuha ng isang kahoy na patpat, na ikinagulat niya. Biglang nagbago ang puno ng kahoy. At lumitaw ang isang espada na may asul na liwanag. Pagkatapos ay umindayog siya sa abot ng kanyang makakaya. At agad na bumagsak ang reyna. Habang ang kanyang espada ay dumaan sa isang bato. Nahati agad ang bato sa dalawa. Matapos mailigtas ni Ivan ang kanyang kasamahan, iniabot niya ang magic sword. At umaasa na tutuparin ng Demon King ang kanyang pangako at ibabalik ang sarili sa dati niyang mundo. Ngunit ang gusto ng Demon King ay hindi isang magic sword, ngunit isang mahiwagang bato sa kamay ng hari. Matapos mag-usap ang dalawa, natuklasan ng Demon King na ang mahiwagang batong ito ay talagang peke. Pero ngayon wala na siyang ibang choice. Kailangan niyang harapin ang hari at reyna. Biglang tumalon ang babaeng Pelaka sabay hagis ng mahiwagang espada kay Ivan. Itinaas ni Ivan ang kanyang magic sword. Ngunit hindi siya naglunsad ng counterattack. Sa halip ay gumuhit siya ng mga bilog sa kalawakan. Pagkatapos ay lumikha ng isang portal na nagbabago ng espasyo at oras. Mukhang dismayado ang dalaga. Tumalon si Ivan sa gate. Kinuha ng galit na babae ang simbolo ng pag-ibig. At itinapon ito sa tarangkahan ng oras at espasyo. Matapos bumalik sa kanyang mundo, hindi masyadong masaya si Ivan. Parang sinisisi niya ang sarili niya. At naawa sa dalaga. Kaya nagpunta ulit siya sa Water World. Gaya ng dati, dumudulas siya sa tubo ng tubig para bumalik sa nakaraan. Pero sa pagkakataong ito hindi lang siya nabigo. Dinala pa sa police station. Sa kanyang selda, may nakilala siyang kakaibang matandang nakilala niya habang naglalakbay. Plano ni Ivan na bawiin ang kanyang magic wand. Pagkatapos ay binigyan siya ng isang magic food package at gusto siyang magpalaki ng isang tuta. Tutulungan siya ng mga bata sa mga kritikal na oras. Pagkatapos ay gumuhit ng pinto ang matanda sa dingding. Kinuha ni Ivan ang baril ng pulis. Pagkatapos ay galanteng tumalon sa arko. Pagkatapos maglakbay sa asterisk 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 kaharian ng Baishan, may nakita siyang dragon na may tatlong ulo. Buti na lang ngayon maliit na ang linya. Inilabas ni Ivan ang magic food at itinapon sa katawan niya. Ngunit ang dragon na may tatlong ulo ay tumanggi pa ring lumaki. Narinig ng mga gwardya ang pagbabasa at dumating upang kunin si Ivan. Pagkatapos ay nahulog ang mahiwagang pagkain sa lupa. Sa wakas ang dragon na may tatlong ulo ay masayang kumain. Isang araw, nagsasapawan ang buwan at araw sa bundok Charevet. Ang hari ay may magic sword at magic stone. At naghahanda para sa ritual ng immortalidad. Ayon sa alamat kapag nagkataon ng araw at buwan, kinailangan ng hari na ilagay ang magic na bato sa magic sword gamit ang kanyang sariling mga kamay. Nang mamatay ang hari, ikukulong siya sa isang mahiwagang bato, at magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Sa pagkakataong iyon ay pumasok si Ivan at inilabas ang kanyang baril. Tapos binaril sa langit, bigla siyang tinulak ng reyna sa lupa. Ngunit matagumpay na naiputok ang baril. At tumama ang bala sa dibdib ng hari. Binaril ang hari. Sa oras na ito ang buwan at ang araw ay ganap na nagtutugma.
Tumayo muli ang hari. Nakamit niya ang immortalidad. Mula rito, hindi na epektibo ang mga sandata ni Ivan laban sa hari. Naghihintay sa mahalagang sandali, lumipad ang dragon na may tatlong ulo. Ibinuka niya ang kanyang mga pakpak at inatake ang hari. Pagkatapos ay nahimite siya at bumagsak sa lupa. Pagkatayo, ang dragon na may tatlong ulo ay nagpatuloy sa pagdura ng apoy sa hari. Kahit na hindi ito makakasama sa kanya. Kaya okay lang kung magdulot ito ng kaunting gulo. Nang mapansin ng lahat ang dragon na may tatlong ulo, tahimik na kinalag ni Ivan ang palakang babae. Alam ng palaka na babae kung paano sirain ang Magic Stone. At ang paraan ay upang sirain ito. Para matalo ni Ivan ang hari. Sinabi niya kay Ivan na kunin ang atensyon ng hari. At susubukan niyang basagin ang Magic Stone. Sinabi ni Ivan sa hari na ibaba ang kanyang espada at lumaban ng patas sa kanya. Ang hari na ayaw mawalan ng mukha ay inilagay ang kanyang magic sword upang labanan si Ivan. Minsan nakuha ng babaeng Pelaka ang kanyang espada. Kinuha ng reyna ang kanyang espada at sumugod sa pagsalakay. Pagkatapos ay nagsimulang mag-away ang dalawang babae sa isa't isa. Pagkaraan ng ilang sandali, nahiwalay ang magic stone sa magic sword. Ngunit ang babaeng Pelaka ay natalo ng reyna. At walang pagkakataong makuha ang bato. Sa oras na ito sinunog din ng dragon na may tatlong ulo ang lubid ng Demon King. Nakipag-away si Ivan sa hari. At pinakinggan ng hari na nagkwento. Sa taong iyon ay nag-agawan siya para sa trono. Nakipaglaban siya sa isang mapagpasyang labanan sa isang maalamat na mandirigma. Ngunit nang mabaigo ang sundalo, iniswing ng reyna ang magic whip para palihim na atake. At ginawang estatwa ng bato ang maalamat na mandirigma. Ngayon ay napakasaya niya, dahil natapakan din ang anak ng maalamat na mandirigma. Nang iisa ng hari ang kanyang espada at papatayin na sana si Ivan. Lumitaw ang demonyong hari upang pigilan ang hari. Dahil nasa kamay niya ang mahiwagang bato. Alam nilang dalawa na nabasag ang magic stone. Pareho silang mamamatay. Ngunit walang nag-isip na gusto talaga ng demonyong hari na mamatay kasama ng hari. Sa isang kritikal na sandali, inihagis ng reyna ang kanyang espada. At pinutol ang braso ng demonyong hari na may hawak ng mahika na bato. Pagkatapos ay bumagsak mismo sa paanan ng hari. Sa pagkakataong ito ay palihim na naglabas ng matalim na karayom si Ivan at tinusok ng husto ang kanyang binti. Sinamantala ng Demon King ang pagkakataong ito para kontrolin ang kanyang braso. At ibinato pabalik sa kanya ang Magic Stone. Pagkatapos ay ginamit niya ang kanyang espada upang sirain ang mahiwagang bato. Nagsimulang mawala ang katawan ng hari. At sumanib sa kawalan. Sa pagkakataong ito ay unti-unti ding naglaho sa hangin ang katawan ng hari ng demonyo. Nang makita ito ng reyna, alam niyang tapos na, at walang choice kundi tumakas. Sa sandaling ito ang lahat ng mga taong natakot ay muling nabuhay. Naputol din ang sumpa ng babaeng Pelaka. Ang mga tao ay namumuhay din sa kapayapaan at kaligayahan.